Pumunta nga kami sa Alno La Trinidad, Benguet para sa Grand Reunion. Yes mga mi, balikan lang kami from La Union to La Trinidad. So konti nga lang kaming pumunta dahil kami lang yung nakapunta, charing. Maaga nga kaming gumising mga three thirty ng umaga, ay tinatawagan na ako ni Mama para magkape. Dahil pupunta pa kami sa bahay para sunduin sila tita dahil sila yung mga kasama namin na pupunta doon. O, itong part na to wala nang edit-edit dahil hindi na kami naka-filter dyan. Ayan, so pagdating namin dito, hindi pa sila nagsisimula pero ang dami ng tao. Syempre, may mga color coding yan. Color coding ng damit, ganun. At kami naman, color orange yung damit namin. Kunti nga lang yung nakuha kong videos tsaka pictures dito dahil wala naman akong balak mag mini vlog. Pero para sa remembrance, i-compile ko na lang lahat itong mga pictures tsaka videos na nakuhanan ko. At ayan, mga two or three thirty yata umalis na kami dahil malayo pa yung uuwian namin. Marami na rin kasing umuwi at tapos na rin naman yung pagkakakilala ng per family. At nung dumaan kami sa Naguilian, may nagtanong sa akin saan daw ba kami galing dahil lahat kami naka-orange. Pare-pareho yung design ng damit. So syempre sabi ko galing kami sa Grand Reunion, charing. At ayan, maraming salamat kay tita na nasa U S. Siya yung nag-sponsor sa lahat ng gastos namin dito.